Ayan, ang ganda ng pakinang-kinang ko. <laughs> So, ayan guys, ah, na mainit na mainit na mainit na mainit na issue, mas mainit pa sa kape. O, diba? So, after nga ng issue ng SUKEE Sunscreen, guys, na pambubuli, pang pay shame, lahat na ng panlalait, ginawa na nila dun sa mga viewers nila, lalong-lalo na dun sa nag-honest review na si Wear Sunscreen.
Para siyang pintura. Ayan siya.
Guys, after nun, diba, nawala yung sunscreen nila na parang poison ng effect sa kanilang shop. At the same time, guys, ilang araw silang hindi nakapag-live kasi nga, inaatake sila ng mga bashers. Diba? Deserve naman kasi nila ba guys na i- na i-bash, diba? Kahit ako naman, kahit sino naman na, na Poncio Pilato dyan na sobrang uh, bait, diba? Parang mapapa-comment ka talaga ng hindi maganda dahil dun sa mga videos na lumabas.
Wait! Huwag ka muna mag-scroll up! Di ba ikaw yung content creator ko na nakapit sa patalim?
Ay.
Wala na ba masyadong project na pumapasok?
Ay.
Wala na bang benta ang pinopromote mo na product?
Ay.
Nangihila ka na lang ng pababa?
Ay.
Hindi mo kaya, no?
Ay.
Bakit? Pag ayaw mo isang product, kailangan mo ba talagang sabihin at i-content dito? Wala na ba masyadong engagement?
Oh.
Hello! Ikaw ba yun? At saka, bakit naman hindi magiging pintura ang mukha mo? Grabe naman ang paglagay sa mukha.
Ay! Ano Mayonnaise naman.
Wala, white cast lahat? Wala.
Parang mayonnaise naman yan.
Walang white cast na tingnan nyo. Oh, may white cast ba yan?
Oo, wala, wala, wala. Wala dad.
Oh, ikaw, lagyan kita ulit ha. Di ba ikaw to? Oh, lalagay. Unbelievable, okay? So ito ang ating SUKEE U V Defense Sunscreen. Alam niyo naman yan, number one yan sa buong TikTok shop, di ba? So, di ba naglagay siya? Saan niya nga nilagay yun?
Dito na sa right side.
Andito sa right side. Ayan. Sino hindi magiging pintura niyan? Ang dami nang nilagay mo, te. Oh. Di ba? Sino magiging hindi pintura? Tapos, wait, tatanungin kita, magkano binayad mo?
Ayan.
Magkano binayad sa kanya? Magkano binayad sa kanya?
Medyo na nila.
Siguro mga, no?
Siguro mga fifty pesos.
Tapos, alam niyo, timing na timing, nagtatap talaga si SUKEE ngayon. Lalo yung SUKEE U V Defense Sunscreen natin. Hindi nawawala talaga sa, sa ranking, di ba? Tapos, may iba dyan, nakiki-hype para magka-engagement.
Kasi, man, ay, grabe naman.
In short, clout chaser na mama. Ano?
Ah!
Ano yung espasol?
Espasolin mo yung ano. Alam, alam mo, mali pa nakalagay mo.
Uy, ay, oh, mali lang.
Ulitin mo.
Ulitin ko.
Ulitin mo.
Eto, i-zoom naman natin yung konti.
I-zoom natin ang konti.
Wait lang. Wait lang. Kasi guys, ano nga, ano nga, ano? Ay, <laughs> alam mo, ayaw mo mag-take, uh, dapat mag-take ka ng ano, yung pambabaihan na ano, para, oo, no?
Kailangan may ano, bababa, tapos tataas. Peel siguro peel sad. Siguro mga thirty kada araw, ganyan.
Sige, lagi, saan siya naglagay mo?
Ay, may kulang daddy.
Saan?
Yung patagong bigote. <laughs> Wala yung... Ano? Wala patagong bigote eh. Meron siyang patagong bigote.
Ay, oo, wala. So, di ba naglagay siya dito, guys?
Ay! Parang white cast.
Oh, may white cast wala?
Wala. Alam mo, feel ko masaya siya ngayon. Hindi siya ganyan eh.
Oo.
Ito.
Ay, oo, masaya. <laughs> Oy, ah, sige, sige, sige.
Ulitin natin.
Ulitin natin. Ito masaya na part na ito.
Yung ito masaya naman kasi.
Oh, sige, ito.
Tumatawa siya rin.
So, dito siya naglagay, di ba na part?
Sa side lang yan. Ayan, ganyan. Oh, matagal ang bibig.
Oh.
Ay, ang ganda.
Di ba? Para siyang pintura. Di ba? Para siyang pintura, guys.
Dati wala yung bigote talaga. Yun yung nagdala eh.
Wait lang.
Yun yung nagdala.
Wait lang kasi ito pa. Something's fishy. Kasi bakit? Sa lahat ng mga na-review ng mga sunscreen products, sa atin lang walang cut, sa iba may cut, at saka sa atin hindi na binili ng maayos. Sinadya na talagang maramihan ang nilagay niya sa kamay niya. Tapos eto pa. Eto pa. Pag may nagko-comment sa kanya about sa Suki, positive ha? Positive. Dinidelete niya!
Hindi. Grabe naman to.
Dinidelete niya! Tapos nagpa-block pa siya!
Ayan.
Magkano kaya ang binayad sa'yo?
Magkano kaya pinayad? Nasa maghanap naghanap siya, Dad.
Sinech Ite, ang aklang mukhang mama.
Ay! Tatay.
Uy!
Ay!
Uy, na!
Ay! Mali, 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 mali.
Uy, wag naman kayo.
Mali, sayang naman yung ano niya, reband niya.
Oh. Sinech Ite ang kumapit sa patalim na content creator kuno.
Oh, yan.
Pero,
Baka yung mukha niya talaga yung problema, hindi yung sunscreen.
Baka yung mukha niya yung crab. Ay. Ay.
<laughs>
Sorry, sorry, sorry.
oy, hindi ganon.
Baka malibag talaga yung mukha.
Ay, oo nga, yun nga, yun nga din.
Ay! Wait!
Naki, uy, nakita, uy, ikaw.
Ew! Nakita yun!
Nakita niyo yun?
Ew!
Pag ganon niya.
Wait, ba?
Ano ba yan?
Ano yun? Grabe, hindi sa amin yun ah.
Nags, tap, sinisi niya pa si sunscreen.
Sinisip Mukha rin siya nagilamos bago mag-take ng video. Daddy, mukhang kagigising niya lang nun. Kasi patubo yung bigote niya eh.
Totoo. Tapos ano, nakakatawa siya kasi bakit? Nagpapababaihan siya. Alam mo, hindi mo ma-afford mag-uminom ng pampabas, ano, di ba?
Ah!
Ano yan naman?
Ay!
Hormones?
Ay!
<laughs> Oy, oy, advice ko sa'yo. Wait lang, huwag ka pa nailagay ng ano, sunscreen. Mukha mo parang araw.
Kakabili niya sa mo na siya pabili hormones.
Truth. Masyado kang nagpapabida eh. Sinich iti kaya siya. Oo. Kasi kahit ako, pag may sisira akong product, masisira ko talaga siya. Kasi intention ko eh. Di ba? Pag intention talaga ng isang tao, kaya mo talagang gawin yan. Pero kung honest review lang, imposible naman ganun, honest review. Hindi na, below the belt ka na. Mm-hmm. Below the belt.
Sino ba kasi yan, Dad?
Hindi ko alam sino ba siya.
Sino ba siya?
Si Nich Ite, ang content creator ko na kumapit sa patalim.
Kuno. Patay.
Wala na ba masyadong benta?
Pero baka ba siya, Dad?
Wait lang, wala na ba masyadong benta?
Wala yan. Kasi ang videos niya, five thousand lang pinaka.
Yeah, may, may, pero nakita ko may pinopromote siya. May pinopromote siya.
Ah!
Ah, kaya pala. Kasi siniraan niya yung number one para gusto niya siguro, pag nasira na to, isisingit niya yun. Kasi guys, ito yung pinaka-the best.
Oh,
Ay, ano ba yan?
pera. Kita mo na kasi ng pera, Dad.
Ano ano ba yun?
Baka hindi mo kasi, Dad.
So very Y U C K Y. Yucky! Ano ba yan?
Di ba dito, Dad? Sabi ka, parang patay na.
Ay, ano? Ay, love you. Wait lang, pero, pero oo, kasi alam ko minimaintain niya yung negative feed sa kanyang content. Kasi mas para mas mag-viral yung body. Ako, ako, wag mo akong maano, nandito ka pa.
Ah.
Ha? Uy, wag mo naman sasabihin na madumi siya sa kuko.
Kasi nakagano siya.
Ay!
Parang naman siya picnic.
Ala!
Parang babaihan naman, pero yung bigote patubo na.
<laughs> Uy, nakita niyo niya?
Ano na, Dad?
Nakita niyo siya?
Ano nag mo na, Dad?
Si Nech Ite ang naglagay ng sunscreen para magmukhang pintura.
Hindi ang poison, ha?
Ha? Ay, boy, sila ka!
Poison
Uy, nakasimangot siya. Ano ba yun? Nakasimangot. Ano ba yan? Tatampo siya. Wait lang, lagyan pa kita ng sunscreen. Baka gusto mo.
Ay!
Baka kulang pa, no? Ayan.
Ano ba
Ayan. Protected na protected. Ala, ano ba yan?
Kung gaano nila nilait si Wear Sunscreen at yung mga viewers nila na maraming pimples. Guys, yung maraming pimples, hindi dapat pinagtatawanan yan. Kasi isa siyang, isa siyang insecurity sa isang taong maraming pimples. Diba? Nawawalan sila ng self-confidence dyan. So, mas lalo nyo pa silang dinadrag pababa kapag pinagtatawanan nyo sila. Ha?
So, ayan. After nga ng napakainit na issue ang nangyari guys, alam nyo ba? Latest na latest! After nilang hindi makapag-live ng ilang araw, kahit i-search nyo dyan, hayan, nakikita nyo ba yan? Hindi na sila ma-search pa sa TikTok shop. Wala na yung TikTok shop nila. Kasi nga guys, sa dami ng R T S nila, sa dami ng nambabash sa products nila, at the same time, hindi siya F D A approved. Guys, ang daming nag-report ng kanilang product, products, kasi madami yun eh, products sa F D A. At masasabi kong isa na ako dun. Bakit? Deserve nila yun eh. Deserve nila yun. Diba? Hindi ito revenge, kundi deserve nila yun. At saka, for awareness na dun, si, dun sa mga taong gumagamit nun, diba? Hindi mo alam yung epekto nung, uh, nung, nung produkto na yun since hindi siya dumaan sa masusing pagsusuri. Diba? So, hayan, nakita ko nga yung video ni nung isang nag-honest review din na si Teresa ba yun? Teresa. Kasi na, lagi siyang dumadaan sa F Y P ko.
Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Di ba kaka-vlog ko lang nito ngayon? Nag-react na yung face ko. Guys, ayan. Nilagay ko kasi siya pati sa neck. Dito lang naman sa area na to. Pero dito wala, oh. Hindi mapula. Kasi hindi ko nilagyan yung batok. Pero eto, tignan nyo na. Eto yung sinasabi natin. Kaya ayoko mag-try ng hindi F D A registered na product. Kasi
So guys, deserve talaga nila na i-report sa F D A. Ha? Deserve na deserve nila. At marami pa dyan guys sa TikTok shop na mga hindi F D A approved pero ang daming sales at trending na trending. So isa lang ang sasabihin ko sa inyo, bago kayo bumili ng mga products guys, unang-una yung gagawin, isusearch nyo sa F D A. Napakabilis lang yan guys. Hindi ka aabutin ng isang minuto dyan. Makikita mo agad ang resulta. Ayan, sa next video ko ilalabas ko yung mga hindi F D A approved dyan na trending na trending sa TikTok ngayon. Ayan ha, kung gusto mo talagang safe na safe ang product na gagamitin mo, matuto kang mag, mag-research dyan, matuto kang pumunta sa F D A portal, isearch mo kung F D A approved siya. Para naman sa susunod eh, hindi ka magre-regla. Ano ba yan? Pinromote ni ganito, ganyan, influencer pa man din. O, diba? Sisisihin nyo si influencer kasi nga kung saan nyo nakita yung product na yun, bibilhin nyo din naman agad. Yan tayo mga Pilipino, hindi nagre-research. Tapos, sisihin natin yung influencer. Eh, si influencer din naman isa ding, mm, basta lang makapag-promote ng product, basta lang magkaroon ng, ta- ng, ng fee, collaboration fee, go lang, diba? Ayan. So, simula ngayon guys, maging mapanuri. Matutong mag-research, matutong mag-search sa F D A portal. Yan ang pinaka Pinaka-importante sa lahat. Kaya nga palagi kong sinasabi sa mga viewers ko, guys, hindi ako nagpo-promote ng hindi F D A approved. Meron akong isang produkto na binigyan ako ng sample ng isang, basta, binigyan ako ng sample. Then, ang mali ko at the first place, in the first place, hindi ko siya sinearch sa F D A. Kasi nga madami siyang, as in madami talaga siyang sales. Madami siyang na-sold items. So, ang nangyari, gumawa ako ng video. Then, after one day or two days, dinilit ko yung video. Tapos, guys, minessage ako ni seller. Minessage ako ng shop. Sinabi ko sa kanya, kako, dinilit ko yung product, dinilit ko yung video ko, at the same time, dinilit ko yung product doon sa showcase ko kasi nga hindi siya F D A approved. Kasi ayoko masisi at ayoko din namang makasuhan, di ba? Sa mga nagbebenta ng mga hindi F D A products, guys, nakakasuhan yan ng F D A. Yan, lagi niyong tatandaan yan. Yung mga nagbebenta ng products na hindi F D A registered, guys, kung ayaw nyo makasuhan, itigil nyo yan. At saka, at the same, at saka ha, kailangan iisipin nyo rin yung mga, uh, mangyayari dyan sa mga buyers nyo. Kung hindi F D A approved yan, baka magkaroon ng kung ano-ano dyan sa mukha nila, sa mga ginamit nila. Guys, konsensya nyo yan. Kasi pinopromote nyo eh. Tapos hindi naman F D A approved. Lalo na dyan sa mga influencer ko, no ha? Mga influencer, mga nagpapabayad. Basta lang magkaroon ng bayad, magkaroon ng pera, basta lang makapag-promote, hindi naman F D A approved ha. Kasi tigil kayo. Tigilan nyo yung trabaho nyo ganyan. Nagigigil ako sa inyo. So, hayan ha. So, bago magagamit ng produkto, i-search. Bago bumili, i-search F D A portal kung F D A approved yan para safe tayong lahat, di ba? At saka tigilan na ng mga ganyang mga shop o mga seller na benta lang ng benta na hindi naman pala registered pa ha. So para yan sa kalusugan nyo guys ha, maging mapanuri, maging mapagmatsyag. Charis! <laughs> Sino ba yung Kuya Ki? So ayan guys, sa mainit na issue, kung napanood nyo yung video nila, grabe. Magiinit talaga yung ulo nyo. Tulad ng pag-init ng ulo ko. Nanggigigil ako. So pigilan nyo ako guys. <laughs> So ayan, i-follow nyo na ako para lagi kayong updated dyan. Ayan sa mga pinopromote ko na F D A approve ha. F D A approve at saka talaga namang ginamit ko. Ginagamit namin at hindi ako nagpo-promote ng hindi namin sinubukan. Follow me for more videos.